Hiroshi, natutuwa ako. At buhay pa tayo. At tumiwalag ka na pala sa iyong hukbo. Ang iyong ama. May balita ka ba?
Tagal na ho kaming parang ugnayan ng aking ama, Mister Borromeo. Ngunit umaasa ako na nakabalik na siya ng Japan. Mister Borromeo, paano kayo napadpad rito? Paano kayo nakaanib sa kanila?
Noong malaman ko, kahayupang ginawa ng Colonel Saito na yon sa aking panganay.
Ikinulong po ni Colonel Saito si ate sa isang garrison sa Bulacan. Doon po ginahasa ni Colonel Saito si ate.
Wala akong ibang ninais kundi ang paslang siya. Kailangan kong hiramin ang iyong baril. Baril?
Anong ginagawa mo rito?
Ikaw, anong ginagawa mo rito? Sa ganitong oras ng gabi.
Hindi ba't ako ang unang nagtanong? Nagpunta ka ba rito upang pagtangkaan ang buhay ng Colonel? Tulad na ginawa ng iyong asawa.
Bakit? Anong ginawa ni Carmela?
Nais ko sanang sabihin na siya na lamang iyong tanungin. Ngunit hindi na maaaring mangyari yun. Pagkat siya'y patay na.
Ano?
Hindi ko na kailangang ulitin pa ang aking winika. Palagay ko'y narinig mo itong mabuti. Wala na ang Donya. Biyudo ka na!
Ito ba sinasabi mo? Paano mo nalaman? Paano namatay si Carmela?
Ako ang unang bumaril sa kanya. Ngunit si Colonel Yuta nagwakas ng kanyang hininga. Bakit kasi kailangan niyang lumusob dito upang pagtangkaan ang buhay ng Colonel? Alam naman niyang hindi siya magtatagumpay sa bagay na yon. Ngayon, kung nagpunta ka rito upang gawin tulad ng ginawa ng iyong asawa,
Makawalang yan niyo. Oh! Ah!
tumigil ka na, Julio! Kahit kailan naman hindi mo minahal si Carmela. Ano ba ang iyong kinakagalit?
Ah!
Pagkatapos ng gabing yun, kung saan-saan ako nakarating upang maghanap ng maanibang pangkat at makasali na rin sa laban hanggang umabot ako dito sa mga gerilan to.
Sir Borromeo, maaari bang dito na lang ako? Ibig ko nang umanib sa inyo. Maaari ho ba, Mister Borromeo?
Hindi kami tumatanggap ng mga kalahi ninyo. Hindi kami magtitiwala sa isang kagaya mo. Ayan po siya, Commander.
Mga Ginoo, sana ay maniwala kayo sa akin na hindi nga ako kaaway. Lalong-lalo na itinuturing na akong traidor ng aming Japanese Imperial Army.
Commander, alam ko pong nasa inyo ang pagpapasya. Ngunit, buong loob ko pong sasabihin sa inyo na tiwala ako sa taong to.
Hindi sila dapat pagkatiwalaan.
Papayag akong manganlong ka sa aming pangkat kung mapapatunayan mo ang iyong sarili.
Sa anong paraan ho, Commander?